Sali na po!
Sali na po!
Kuwaresma na po at unang linggo po. Ang galing ni Jesus. Tayo kasi, pagdating sa tukso, gusto natin layuan tayo. Hindi eh. Ayon kay San Lucas, si Jesus pumayag sa Espiritung Banal, dalhin siya sa ilang para tuksohin, subukin. Hindi siya takot. Bakit? Lahat ng sagot niya sa Diablo, dala na niya sa kanyang alaala, sa kanyang kinalaman, sa salita ng Diyos. Doon sa Lumang Tipan, lahat ng sagot niya galing sa Diyos. Kaya nga, doon sa unang pagbasa, maging ang unang mga Israelita, ang unang bayan ng Diyos, aba, dala nila ang ganyang kaalaman. Sila'y mga hinirang. Dahil dito, sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, yang salita ng Diyos, nasa ating puso yan. Sa Kwaresmang ito, bumalik tayo sa ating kaloob-looban. Alam natin ang tama. Alam natin ang mabuti. Walang tukso na magiging babagsak tayo sa tukso. Hindi. Kasama natin ang Diyos. Dahil dito, tawagin din natin ang ibang tao. Pabalikin sa kanilang puso at sabihin nila kung sino sila sapagkat sila at tayo ay galing sa Diyos.